Adto gani sa usa ka buwag kainom ko kas ah.
Ah.
Nagmay ra.
Kaon liya magbalanghoy.
Ig ano maanad tabukan.
Ignore ra gajud nimo ning balanghoy ha. Kanunon ra ba nig mga gwapa?
Gwapo ko dito dai.
Di wala mukha og balanghoy lagi kay. Bugas na kayo.
Ah, init niya sa taon.
Pinadto ka ba sa Manila? May anak ka sa Manila? Pinadto ka ba pod?
Kuan na, kuan. Butangi pa na ang kuan.
Ah.
Baliungan kare. Bunot.
Ingnan bitaw ko gapo ni Alan.
Ta bunot.
Ngari na lang makasa.
Kahoy karon dili makuan.
Kas Bohol nay. Magunsam ko Bohol. Di aman kun sa padire ron kay naga-verify ko sa akong duta dire sa
Na nindot ra ba sa Bohol ni Elena?
Oh, lamig juta di
Ngari sa lamang ka.
Ang daghan na ra bag talan-awon nadto.
Og magkanom ka diri balanghoy di katab nang balanghoy. Adili ko. Gangay ako dire magbidya yung ako iya. Nato ka Manila. Oh, asa man ko nimo papuya?
Ilang bahay di wa?
Kundo.
Ah, kundo. Oh, kundo.
Dili ko sauna. Ang pirmirong kundo nila 16 ra. Ah, pakaugma uli ko. Eh, uli ka jud ko. Lukate kog ticket. Og di ko nimo lukatag ticket.
Nga naman, nga naman.
Malisang ko. Nang sakay sa elevator unda. Unda mapatay ang elevator di makulong ko.
Mao naisip mo.
Oh, Mao yung naisip. Naunda mo sakay nga to sa rooftop, magsakay og elevator. Naunda di na ko kakanaog. Di na ko mobalik ni dapitalan. Nindag, to may ako usa ka kundo na gipahimo ubos-ubos ra pa to kay tulo ra ka kalapag. Oh. Na, mobalik ko. Pero pagkahuman sa ilang kundo.